Mas okay yung puro vitamins ang iniinom mo.
Opo.
Ayan, ito yung heart niya.
Mhm.
Hanapin ko ngayon. Yun ang isa niyang pa- binti.
Opo, opo.
Ayaw mong tingnan.
<laughs> Sabi ko pa yung videohan pero 'wag titignan.
Ayaw mong tingnan. Ah, okay. Sige.
Eh, normal naman po yung kanyang laki.
Ay, wait lang.
Then
Check-check ko pa.
Opo.
Yung isa niyang paa.
Opo. Tas ang iba nga po yung nakikita ko yung nararamdaman na nila, parang sa'kin po hindi po.
Iba-iba, minsan, ah, iba't iba. Pati yung dating, at yung mukha niya, tingnan.
Opo, eh.
Ito yung katawan niya. Yan yung puso niya.
Opo, opo. Opo.
Minsan nga kahit yung dun sa mga previous pregnancy mo, pwedeng iba ito. Pwedeng yung ma-experience mo iba.
Opo. Eh, nakikita ko po yung mga kasabayan ko halos po nararamdaman na nila, sabi ko, "Napapano na kaya ang baby ko?"
Naku, wag, wag kang ano kasi dun ka mag, mag-start mag-worry. Teka, hanapin ko lang yung gender.
Ah, sige lang po.
Pero yung dalawa niyong anak, boy, girl?